Ha? Maganda ba? Maganda? Ah, ha? Gupit-gupit yung longganisa. Kukunin to isang buo. Oh, tingin. Ano na to? Ano na tayo, guys? Linuto ni ano talagang karumal-dumal ang pinaginawa ninyo na ito ah. Oh. Parang galing na sa palengke oh, pinagsinalang lang. Ayan na, isang magandang buhay. Ang saya ko dahil lang gaganda ng ating rambutan dito. Tingnan nyo naman. Wow. Gumaganda. <laughs> Tuloy-tuloy lang. Pangarap. So ayan po mga ka-farmer, akyat na po tayo sa lechonan. At tingnan natin kung ano. Namalengke ako, tumakbo ako ng palengke. Ang bili ni Mama Beth, sitaw daw at okra. Kasi baka Mama Beth, kako magdagdag tayo ng ganda. Magdagdag tayo ng pakbet kasi busy po kami ngayong araw. Marami po ang tumawag, marami ang pupunta, may mga naka-reserve na. So yung kubo, ano po yun, lahat naka-reserve na po yung mga kubo. Ultimo yung maliit na kubo. Si Rosel and Hansel, isang grupo lang pong malaki. So medyo busy tayo. Wala pa naman si Dexter. So ayun, malengke nga ako. Sabi ko, magandang almusal. Bakit napuputol? Hindi ko maintindihan. Why? So, nako, patay tayo dyan. Dami oh. Mag-i-spray ata ako. Dami nating side ano. Hindi ko masabi yung gusto kong sabihin. Inuod na. Akala ko pa naman. Iba talaga pag hindi mo napipitikan ano. Ay, yan talaga. So, tama nga si Ate Mer. Masyado na maraming gulay. Mag-onion leeks ka na lang. At least magamit mo. So, ayun na. Akyat na po tayo. Music na naman. Patugtog. Ito i-sprayan natin. Oh, naka ano na po ako ah. Naka-ready na tayo. Kasi sisingit pa po ako. Pero checkin ko lang. Kasi bumili ako ng longganisa. Sabi ko yun, ano yun sa tubig. Lutuin muna sa tubig. Kuya, pinipirito na. Ako po, patay tayo dyan kako. Baka mahilaw. Sana okay na yung ating mga, medyo basa-basa pa kasi ating parking. So hanggang dito lang po yung mga sasakyan kasi hindi makadiretso doon. Pero kailangan na pong maayos din yan. Kasi <clears throat> Magandang umaga, Kong. Maganda ba gising mo ngayon o anong ano?
Magandang umaga, kuya.
Ha?
Maganda, kuya.
Maganda ba? Maganda? Ah, ha? Bakit? Ha? Baka binuhat mo si Jen kagabi.
Binuhat ko nga, kuya.
<laughs> Alam, tanda na tayo. Hindi na kaya yon. Ay, talaga loko ah. Ayan. Magkukuha pala ako ng mga video clips para sa commercial na aking ipapagawa, mga farmer. Ayan oh. So yung sinaing, chicken na natin. Wala talaga si Dexy ah. Ayan, nagbabalot na po kami ng kanin. Talagang nakasanayan na yung nakabalot na kanin. Wala pa halo-halo. Meron ba tayong ano? Nakakabenta ka ba nito?
Opo, dami nga naubos kahapon eh. Kaya
Ah, oo, yan po ah. Sa mga gusto pong magbaon. Alin? Crab. Ah, syempre naman. Ito po ang aming bestseller. Talaga. Ito po kasi, talagang sa amin to. I mean, talagang, kumbaga na-discover ko po itong recipe na ito dahil by accident lang. Nung una po kasi ito lang ang ginagawa ko. Chili Chili garlic.
Garlic.
Masarap naman. Siyempre masarap. Pero nagkataon po na may crab paste sa lamesa. Pinaghalo ko ngayon. Sabi ko parang ang sarap nito ah. Pinatikim ko sa mga boys tapos na-approve. Sabi ko sige, mag-mass production tayo. Subukan nating i-market. So awa ng Diyos, talagang marami na po nakarating na po sa ibang ibang lupalop ng mundo. Ayan.
Solid daw po. Masarap.
So, thank you, thank you. Oo, nakarating. Iba-ibang bansa. Australia, Europe, dinadala po nila yung iba naman na mga nasa ibang bansa na ano nakikiusap na mag-order. Sa Shopee meron din po tayo niyan. Pero ingat po kayo sa ano, kailangan yung Kafarmer talaga store namin kasi meron pong mga scammer na nagpo-post ng mga maraming tinitinda at napili din tayo. 400 plus, sa amin po 210 lang ata, 200 mga gano'n na presyo. So, ayan. Guys, siguraduhin natin dalawang yan ha. Dalawa po ang lechon natin kahapon, sold out yung isa. Mas malaki yung kahapon ano. Pero dalawa naman po itong malaki naman na malaki ng konti lang naman diferensya. Ayan.
Yan po ang ating mga ano, bukas. Ay, si Junjun nasa baba pala. Naggumagawa po ng, sabi ko, Jun, para may trabaho ka, maggawa ka na lang ng frame nung gagawin nating vermiculture. So, ngayon nasa baba po. Mga apat muna siguro, pinapa ayos ko sa kanya yung frame para pag clear na yung ating manukan ay yun, iglalagay ko na po doon yung mga ano natin, mga ating bulate. Actually, pwede ko nang simulan next week, kaya lang iniisip ko yung manpower, parang kung kasi magde-day off. Tapos may ginagawa pa kami dito. Sabagay si Poroy. Pag walang lechon, Poroy, pumasok ka ha. Na. Magtatabas tayo. Para maklear na natin yung mga ano. Ayan. So, palinis ko nga itong ano. Itong dito, hindi ba natin, oh, yung nakapaling din ng akasya?
Yung lubid na mahaba, nandun?
Wala, meron naman lubid eh. Ang problema lubid, pag wala, di bibili. Ito yung dito, oh, para may, oo, ganda na po ng ating lechonan. Pero ito, tapusin muna namin yung dito bago kami tumawid dito. Ito oh. Para magkaroon ng sunlight po dito. Kasi marami akong itatanim. Ayan, avocado wala na yan. Sampalok wala na yan. Mahogany. Hindi ko alam, kaya naman siguro. Kung hindi kayang putulin, itrim na sagad. Yan po yung ating mga upcoming activities. Ito na, semento na. Oh, tapos ngayon, yung walkway ng ating baboy. Tapos ito, titibagin na yan. Lilipat na yung mga baboy doon. Dahil po activity. Tapos sa kabilang channel, ang activity naman natin, yung pagtatanim naman ng mga rambutan at avocado. Gagawa po ako ng, papagawa ko ng hole na malaki bago tayo magtanim. <clears throat> So yung mga lupa na binili ko, paghahalo-haluin ko pa po muna. At ayun, saka natin itatanim doon. So hindi po sa ganitong lupa kasi ito clay type to eh. Mahihirapang gumalaw. So siguro magkakaroon tayo ng hole na ang lalim ay mga 30 inches. Tapos ang diameter ay nasa mga <clears throat> 1.5 meter.
So ganon. Tapos sa yung mga avocado, syempre nakahil ng kaunti. Doon po natin itatanim yung mga ano natin para makagalaw, makaarangkada yung ugat. Nakaarangkada ang ugat, mas mabilis pong lumaki ang mga halaman. So ayun ang ating mga ano. Yes, ito, baka ayusin din natin ng konti yung ano ng tubig. 'Di ba? Dito oh, may tubig din, medyo pa ganun natin yan. Almusal na muna. Ako'y nagba-vlog lang muna at tawag dito. Ba-vlog lang muna tayo pero mayroon pa akong gagawin. Mag-i-spray pa po ako ng papaya Atovi and fish amino acid. Napakaganda. So ito po yung ating buhos daw to. Buhos po itong, kasi kwadraduhan pa to eh, kagayang ganyan. So magkakaroon pa po ng kwadrado ito. At lilinisin na yan, pagagandahin, bububungan para yung lechonan natin dalawa na. So sana naman dumami po order, pero naniniwala naman ako na talagang ang ano is hindi lang tayo talaga makasabay sa presyo na bagsak presyo kasi tandaan po ninyo, quality comes with a little bit, 'di ba, yung more pricey talaga. Lalong-lalo na yan naman po ay hindi natin sariling alaga at hindi naman ako namimili ng baboy. Kasi yung iba pong ng mga nagtitinda din ng lechon na mga hauler, naglechon business na rin. So naibibigay nila ng mas mura yung kanilang mga lechon. So kami naman, syempre ako may mga tinutulungan din po tayong mga nag-aalaga kagaya ni na Maring Sebi, mag-asawang nagsisikap din na umangat sa buhay. Teacher po si Maring Sebi, si Paring Marvin, ano siya eh, nagtatrabaho po siya sa nanay niya, sa balutan yata. At ano, balot at penoy. O yung penoy ko pala, wala pa. Yung utang palang penoy ni Marvin, nakakalimutan ano. Tsaka <laughs> balot daw sa mga tropa, hindi kasi ako nakain ng balot. Hanggang penoy lang tayo. So, ayun. Nag-aalaga po ng baboy para sa atin. Nag-aalaga niya tayo. Namimili din sila ng mga biik. Ganon din si Tatay Feli, mag-asawang nagsisikap din dito sa Arayat na matagal ko na ding suki. Parang libangan din po nila, pang ipon-ipon ni Tatay Feli pag siya po ay naaatake ng asma. <laughs> Pang-hospital. <laughs> So, ayun. Tapos si Kafarmer Anthony, syempre. Ayan, mga suki natin sa baboy. So, ayun, at least, 'di ba? Maganda po yung baboy na dinadala sa atin, quality. At pero syempre, although sabi ko nga, wala namang perpekto sa mundo. Minsan talagang sumasablay, pero lagi ko sinasabi sa kanila, please, wag nating ano, pakakampante tayo. Kailangan siguraduhin natin para maano, lalo na yung mga hilaw-hilaw na yan. O, di ba? Huwag na tayong, dapat hindi na tayo nagkakamali sa hilaw-hilaw. Kung meron man sumasablay, sabihin mo na na bigyan ka ng medyo matanda na baboy, wala tayong magagawa dun eh. Shit happens, di ba? Hindi na natin kasalanan yon. Minsan po kasi, talagang alam naman nyo yan, hindi naman natin ni tinatago yan. Minsan talagang nabibigyan ka ng pangit eh. Minsan mapapakamot ka na lang ng ulo eh. Eh, minsan itong mga ito hindi rin sanay sa yun na mataas ang hybrid na pagka-hybrid ng baboy. Pangit ang balat. Kasi talagang sabi ko nga, yung pagkamataas na pong pagka-hybrid, dapat medyo malaki na yung baboy. Pero pag 30 kilos pababa, 35, medyo alanganin pagka hindi mo nagandahan talaga, hindi mo naalagaan sa init, talagang medyo tagilid ka doon. So, sabi ko, i-level up niyo yung paglilitsyon ninyo. Kailangan i-level up. Always, ano, lalo na nagcha-chop tayo eh. Sinasabi ko sa kanila anong kulang. O ito, sabi ko yung shoulder medyo kulang sa luto, yung bandang pigi kulang sa luto, pero yung tiyan, yung belly part, tingnan mo kako, lutong-luto na. So, alam nyo, hindi kako ang baboy sabay-sabay naluluto ang bawat parte. So, yung init na ibibigay nyo, hindi din kailangan pantay-pantay lang kasi lagi puro ganun na lang ang inaano. So, yun yung gusto kong ipa-realize sa kanila. No? Pagka ako 2 hours na, 2.5 hours, pag malaki, bawas na kayo ng apoy sa may bandang tiyan. Lalayo nyo na ng kaunti yan. O pwede nyo nang bawasan yung uli ng baga ninyo. Mag-concentrate kayo sa ang tutukan ninyo yung balikat pataas sa ulo, tapos sa pigi pababa. So yun lang naman po ang ano. Tsaka yung pagpapatagas ng ano, importante din yan. Tapos yung minsan may asin na buo-buo na ano, minsan hindi nalulusaw yung asin. Kaya sabi ko nga yung asin na pipiliin natin dapat mas pino. So yun yung mga common na problems na na-encounter. Pero bihira lang naman pong mangyari. Siyempre, diba? Ay, kahapon ng feedback namin, sabi niya, sobrang sarap ng lechon niyo Kafarmer. Dito sa Bulaon, dineliver ni Mario. Ang sabi niya ay hindi na pinansin ang ibang putahe. Ganun na ganun po ang word na ginamit. So, siyempre kami naman po ay masaya. Tapos mamaya, titingnan din natin ang feedback ng mga kumain dito. Kakain ng 35 kilos yan. Kakainin po nila. Yan na yata yung umiikot eh.
So, ayun. Ano ba, kakain na ba tayo? Wala pa si Bebe ah. Gupit-gupit yung longganisa. Kukunin to isang buo. Oh, tingin. Ano na tayo, guys?
Kaya kakagatin mo.
Linuto ni ano, talagang karumal-dumal ang pinaginawa ninyo na ito ah.
Nina, ano, Nina?
Oh. Parang galing na sa palengke, oh, pinagsinalang lang. Garlic yan, gawa ng ano, arayat. Ay, napalaban na naman ang almusal. Ay, oh, ay, sarap. Garlic longganisa from palengke. Pero masarap na longganisa na isa sa mga nagustuhan kong timpla ng longganisa. Yung batutay ba yon sa Cabanatuan? Tapos yung may nagdala po dito ng longganisa na galing sa Binangonan ba? Binalonan, Pangasinan, mga farmer. Di ko makakalimutan yun. Sabi ko, bebe, ang sarap ng longganisa nila. Gusto ko nga sanang puntahan yon at mapuntahan din yung palengke. Kaya lang medyo out of way pagka pumupunta po kami ng ano eh. Na hindi ko napupuntahan tuloy. Pero malay natin, one of these days makatakas-takas tayo. Mapasyalan natin yung kanilang longganisa. Sarap yung longganisa nila. So, ayan oh. Kumain na kayo? Kahapon, ano bang ulam? Spam! Kahapon, masarap din pala ulam nyo. Spam, di ko na inabutan ah. Yung dalawang latang spam na gano'n ko yung padala ni ate. <laughs> Mayroon pa diyang mga pansit canton, di na nagamit yun. Tsaka mga sardinas, ay naandyan. So, expectation, busy po tayo. Nakabook po ito. Ultimo ata ito <laughs> nakabook. Hindi naman. <coughs> May kumain na ba dito? Meron na ba kumain dito? Na? Sa bagay, merong ano.
Hapon kuya, may gustong umupo, tatlo. Sabi ko, sabi hindi ka.
Oh, hindi kasya, maliit masyado. Ano lang po ito? Pang talagang ano lang, tambayan lang ng ano, 8,500 na kubo. Pwede pwede na po ito. Sa maliit na garden sa harap ng bahay. Para lang ma-feel nyo naman yung ano, lagyan nyo ng ilaw para sa gabi pwede. 'Di ba? O, ayan. Eh, Kuya Mitz, ano pang hinihintay nyo? Ayan, DNS, Bamboo Crafts. So, ayan, at ako'y nag-video-video muna ako kasi may commercial po akong pinapagawa. Ah, okay.
Cleaning time. Tapos, bebe, magse-set up ka ng lamesa dito, di ba? So, maglalagay po kami ng long table dito. Ano ba to? Kaya bang
Tutok kuya.
itaktak yung mga dahon-dahon?
O, papuntang ganun kuya.
Dapat medyo, kaya gawa natin ng mas mataas-taas na ano, no?
Saan ka?
Bagay, pwede naman ah. Hindi naman pupunta si Taulava dito. <laughs> Ayan ah. Cleaning time muna tayo. Ayan na yung mga choy-choy ko, gising na. Oh. Si Naynay na lang wala na kay Papayam.
Sabihin mo kay Papa, para mapitik ka. Sabihin mo kay Papa.
Ano oras sinalang yung isa? Ha? 4:10. 4:10. 5, 6, 7, 8, 10. Apat na ano. Mga laki-laki. Ah, masarap, lutong-luto talaga. Nandyan pa ba yung mga apron niya, no? Sinusuot pa naman yung mga apron?
Sa akin wala ako eh.
Ano eh, pag ano kasi kailangan para magandang tingnan. Yung apron po na binili namin na ano. Alam ko meron din akong biniling separate eh. Sa Temu. Ayan ah. Ako'y magdidilig muna ng fish amino sa mga alaga kong papaya. Inikutan ko kahapon ang gaganda. Sabi ko, nako, kailangan ko pong follow upan at i-maintain. Ayan. So, linis-linis muna. Ano yung hawak mo? Ah, longganisa. <laughs> Payat ng aking anak si Nini. Bilog na bilog eh. Ayan na oh. Sipag mga ka-farmer. Siyempre, busy tayo ngayon. Kaya kailangan malinis ng maigi. Oh, marami ang walis. Nabitbit. Oh. No. Kailangan natin tong isingit. No, mapasadahan uli ng barnes. Ayun no, pangit na, no?
Pero ang ganda din pala. Pwede naman, oh. Kasyang-kasya, no? Sa susunod, pwede kang gumawa mas maliit dito. Yung upuan,
Wala na.
o hindi na ganito, pinapasok mo na. May ganito pa, pero yung upuan, pwede mo nang ipasok. Para pag kung gusto nila nang umupo na, ipasok na lang nila, di ba? Tapos medyo pwede mo panliitan ng konti, no? Di ba? Kaya pa eh. Pero maganda sana ganitong size.
Hindi, makakaikot naman kuya.
Kaya nga eh. Oo. Maganda nga eh. Oo.
Napara pa niya.
Doble pa ang hita mo niyan. Ne.
Oo.
<laughs> Ito kasi, ito naman. Bukas yung ano, ito U. Ito L. Oo. Alin na mas maganda? Ito pa rin, ano? Ayan po yung inano namin na design.
Nakaka-out ko sa iyo.
Oo. Para at least yung U, relax, oh.
Hindi kurente.
Diba? Okay na. Waiting, waiting na tayo. Yung mga lamesa, wala pa? Don't forget to set up. Dahil busy tayo ngayon. So ayan po mga kafarmer, may bisita na tayo ng Kikimarites. So ayan, hanggang dito na lang po muna. Ayan po ang ating vlog ngayong umaga. Bago tayo puntahan ang ating mga visitors. Marami pong salamat unang-una sa lahat ng bumabalik at sumusuporta. Yung mga first timer na pumunta po dito, sana magkita-kita po tayo uli. Kung meron man po kami mga pagkukulang, ay pagpasensyahan nyo na po. Kami naman ay pinipilit po namin na ma-improve pa yung aming service, yung aming menu na madagdagan pa. So, kaya nga po nag-iisip kami na lumipat ng kitchen para mas maging maganda po. At ayun, magdadagdag po tayo dyan soon, sana, no? Makapagdagdag tayo para naman ay mas marami po tayong kubong mailagay na ganon. So, antay-antay lang po at keep on supporting <laughs> para meron tayong <laughs> pagawa. So, ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay. Stay safe po tayo, ingat po tayo, and syempre, huwag kalimutang tumawag sa Panginoong Diyos dahil ngayon po ay high time, uso ang lindol. Wala naman tayong ibang kakapitan kundi ang nasa taas. 'Di ba? So, ayun. Marami pong salamat ulit at magandang buhay.